Habang nag-aalala ka sa presyo ng Philippine stocks, may mga proyekto sa gobyerno na binabayaran kahit hindi natatapos. Kaya huwag kang magtaka kung bakit biglang dumulas ang stock market. Dahil hindi lang pera ang nawawala, kundi tiwala. Ang crash na nakikita natin ngayon sa Philippine stock market, hindi lang yan epekto ng global inflation o mataas na interest rate. Kasama diyan ang pagkawala ng kumpiyansa, hindi lang ng mga foreign investors, kundi ng mga Pilipinong sawa na sa sistemang hindi pa rin nagbabago. Pero teka lang, bago mo ibenta ang lahat ng stocks mo, bago ka magpanik at isipin na lugi ka na, pakinggan muna to. Kasi sa video na to, ipapaliwanag ko kung bakit ang mga crash na ganito ay pwedeng maging pinakamalaking oportunidad ng maliit na investor kung alam mo lang ang tamang diskarte. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Unahin muna natin, ano ba talaga ang nangyayari? Bakit biglang bumagsak ang P S E I at halos lahat ng blue chip stocks parang sabay-sabay na lumulubog? Kung titingnan mo sa surface, malinaw ang mga dahilan sa global side. Mataas ang inflation sa U S at Europe. Tuloy-tuloy ang pagtaas ng interest rates at marami ang natatakot na pumasok ang mundo sa isa pang recession. Kaya maraming foreign investors ang nag-pull out muna ng kapital, nag-park sa mas safe assets tulad ng bonds o U S dollar. Pero dito sa Pilipinas, hindi lang yan ang kwento. May dagdag na spice, isang local na issue na may direktang tama sa kumpiyansa ng merkado. Sa kasalukuyan, mainit ang investigasyon ng Senado laban sa ilang opisyal ng D P W H. Maraming flood control projects daw ang fully paid na pero hindi man lang natapos o mas malala, wala talagang naipatayo. Ayon sa mga ulat, may mga bidding na nirig na para lang sa iisang kontratista. May overpricing ng materyales at mga ghost projects na umabot daw sa bilyon-bilyon. At tandaan mo, public funds yan ha, hindi magic money. Pera nating mga taxpayer. Kinuha sa buwis, ipinangako para sa kaunlaran pero napupunta sa bulsa ng iilan. Habang sinasabi ng ilang opisyal na inaayos nila ang sistema, lumalabas rin ang mas malalim na problema. Isang cycle ng korupsyon na paulit-ulit.
Parang umiikot lang, bagong proyekto, bagong opisyal, pero parehong kwento. At sa ganitong sistema, mas mabilis pa rin umikot ang pera sa bulsa ng mga tiwaling opisyal kaysa sa mga negosyo at mamamayang dapat makinabang. At dahil dito, bumabagsak ang investor confidence. Kapag nawawala ang tiwala sa gobyerno, sa transparency at sa fiscal management, tumataas ang tinatawag na risk premium. Ibig sabihin, mas nagiging delikado sa paningin ng mga investor ang paglalagay ng pera sa bansa. Ang epekto, mas kaunting pondo ang pumapasok, mas maraming umaalis. Ngayon, kahit pa matatag ang fundamentals ng ilang kumpanya, tulad ng mga malalaking bangko o property developers, sumasabay pa rin silang bumababa dahil tinatamaan sila ng takot ng buong market. Ang resulta, panic selling. Yung iba nagbebenta agad dahil ayaw nilang maiwan sa bagsak. Yung iba naman natatakot na baka ito na ang simula ng recession. Pero tandaan, sa tuwing may crash, may mga natatalo pero may iilang kumikita. Tahimik lang habang takot ang lahat. Ang tanong ngayon, saang panig mo gustong mapunta? Doon ka ba sa mga nagpapanik at lugi? O doon sa mga kalmado, may plano at marunong maghintay sa tamang pagkakataon? By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. Ngayon, balik tayo sa tanong. Dapat ba talaga magpanik kapag bumabagsak ang market? Kung titingnan mo ang history ng Philippine stock market, makikita mong paulit-ulit na pattern lang yan. Lahat ng crash may kasunod na rebound. Lahat ng pagbagsak may kasamang pag-angat. Noong two thousand eight financial crisis, bumagsak ang market ng halos forty percent. Maraming nagbenta. Maraming nawala ng tiwala. Pero pagdating ng twenty ten, halos nabawi lahat ng losses. At yung mga hindi nagpanik, sila ang unang nakabawi. Tapos noong twenty twenty, dumating ang pandemic. Lockdowns, saradong negosyo, walang kita ang karamihan, lahat natakot. Kala ng iba katapusan na ng market. Pero anong nangyari? Pagdating ng twenty twenty-one, umangat ulit ng higit thirty percent ang index. Ibig sabihin, hindi permanenteng bumabagsak ang merkado. Ang punto, hindi forever ang crash.
At hindi rin lahat ng lugi ay totoong lugi. Minsan paper loss lang yan. Ibig sabihin, lugi ka lang sa papel pero hindi pa totoo hanggat hindi mo ibinebenta. Ang tunay na lugi ay yung nagbebenta habang bagsak. Kasi sa tuwing bumababa ang presyo at nagbebenta ka agad, ikaw mismo ang nagko-convert ng paper loss into a real loss. Kung hawak mo ay solid na kumpanya, yung may good earnings, clear future, at strong fundamentals, bakit mo ibebenta habang sale? Parang ganito lang yan. May gusto kang sapatos at biglang nag fifty percent off. Bibili ka, hindi ka aalis ng mall. Pero sa stock market, karamihan kabaliktaran. Pag nag-sale ang presyo, sila pa ang nauunang tumakbo. Ang totoo, dito nagkakatalo ang mindset. Ang panic seller, emotional. Pero ang investor na kalmado, strategic. Hindi siya nagpapaikot sa takot kasi alam niya ang down market ay temporary. Pero ang opportunity, madalas one time lang dumadating. Kaya imbis na magpanik, gamitin mo ang panahong ito para maghanda. Review your portfolio. Alamin kung aling companies ang undervalued. Mag-ipon ng dry powder. Ito yung cash na pwede mong ipasok kapag nakita mo ang tamang entry. Sa investing, hindi laging pinakamabilis ang panalo. Madalas ang pinakakalmado, ang pinakamarunong maghintay, sila ang tunay na nananalo sa dulo. Tatlong strategies ng maliit na investor sa panahon ng crash. Una, huwag magbenta. Mag-review ng portfolio. Unang hakbang, kalma muna. Tingnan mo isa-isa ang hawak mong kumpanya. Bumababa lang ba ang presyo o bumabagsak na talaga ang negosyo? Kung matibay ang fundamentals, gaya ng Ayala, S M, Jollibee, hold ka lang o dagdagan mo pa. Pero kung hype stock lang dati na walang kita, pwede mo nang bawasan o tuluyang bitawan. Pangalawa, gamitin ang peso cost averaging. Gamitin mo ang crash sa pabor mo. Sa halip na i-time ang market, time in ka. Maghulog ka ng maliit kada buwan, kahit pababa ang presyo. Kasi habang bumababa, mas mura ang shares na nabibili mo. Kaya bumababa rin ang average cost mo. Ganito yung mayaman ng mga long-term investors. Hindi sa pag-predict ng tuktok, kundi sa pag-survive ng tag-ulan.
Pangatlo, maghanda ng emergency fund. Huwag all in. Siguraduhin mong hindi lahat ng pera mo nasa stocks. Crash season exposes those who went all in. Maglaan ng emergency fund para hindi ka mapilit magbenta sa lugi. Remember, ang investment ay marathon, hindi sprint. Kung titingnan mo ang kasaysayan, ang mga pinakamalalaking yaman ay nabuo sa panahon ng krisis. Noong two thousand eight, halos lahat natakot. Pero yung mga bumili ng undervalued stocks noon, nagdoble o nagtriple ang kita pagdating ng twenty ten. Pareho rin noong twenty twenty, habang ang iba nasa takot, ang matitibay ang loob, nag-ipon ng shares. Crash ang tawag ng iba, pero para sa mga matatalino, ito ang clearance sale ng yaman. Hindi mo kailangan ng milyon para makinabang. Kailangan mo lang ng disiplina, konting tapang, at tamang impormasyon. Ang totoong laban sa investing, hindi sa market kundi sa isip mo. Habang lahat natatakot, kaya mo bang maging kalmado? Habang nagpapanik sell ang iba, kaya mo bang magtiwala sa proseso? Kasi tandaan, fear ang pumapatay sa kita, hindi ang crash, kundi ang reaksyon mo dito. Kung kaya mong manatiling matatag kahit bumabagsak ang market, doon ka nagsisimulang maging tunay na investor. So ngayon alam mo na, hindi lahat ng crash ay masama. Minsan ito pa ang paraan ng merkado para linisin ang sistema. Kung gusto mong matutong gamitin ang bawat market downturn bilang oportunidad, subscribe ka na dito sa The Brown Investor. Dito tinuturuan kitang kumita kahit maliit ang puhunan. At kahit gumuho pa ang paligid, nananatiling matatag ang diskarte mo.